Sugatan ng isang barangay chairman matapos pagbabarilin ng riding in tandem sa tapat bisbo ng kanilang barangay hall sa Santa Maria, Bulacan. Yan ang ulat ni Vel Custodio. Kuha sa CCTV ang pagdaan ng motorsiklo na ito sa barangay magasawang asawang Sapa, Santa Maria, Bulacan, alas 8 ng gabi noong biyernes. Huminto ito sa tapat ng barangay hall at bigla na lang pinagbababaril ang chairman na si Juan Rosillas. Naalerto ang mga tauhan ng barangay at agad na binuhat ang biktima para isugod sa pagamutan. Kasama ni Rosillas ang admin ng barangay nang manyari ang insidente. Bigla may ba dumating na motor at uh, at pinaputokan kasi si Kapitan. Uh, hanggang tatlong putok, pero perong putok na parang pumaltos. Uh, uh, tapos, pumano sila, gumiretso, magkaangka sila dalawa. Parang may, bon, may bonnet, naka hood, at may takip muka. Tinamaan sa tagiliran ang kapitan. May ilang bala rin na hindi tumama na gagamitin ebidensya para sa investigasyon. Meron pong dalawang spent shell po at isa pong na uh, unfired cartridge po. 45 po yung dinamit po. Nasa maayos ng lagay si Rosilias. Patuloy naman pinaghahanap ang riding in tandem. Tinitingnan pa ng mga pulis ang iba't ibang anggulo para matukoy ang motibo sa krimen. Vel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.